DIY Motovlog.
So good day mga kamotovlog, no? Share ko lang yung nangyari sa akin kagabi. So napunit yung ating DIY swing arm. So nagkaroon ng sudden tension. So doon sa palibot ng ating bolt nagkaroon ng shear force doon. So nabasag yung ating swing arm. So napunit yan. So kaya ko lang naiuwi kagabi, nilagyan ko siya ng flat washer. Hinigpitan ko na mahigpit para maiuwi ko lang. Anong nangyari dyan? Lumuwag yung tornilyo sa ilalim. So nagkaroon ng play habang nagbe-brake ako. So yun, napwersa yung tornilyo natin dyan. Yung angular bar doon sa portion ng tornilyo na yan, napunit. So makikita nyo na may crack na to. So yan, napansin nyo yung crack. So hiwalay talaga yan, naghiwalay talaga yan kagabi. So luwagan lang natin yung tornilyo, ano, para makita natin ang husto yung kung ano nangyari talaga doon sa ating DIY swing arm. So ayan o, kita nyo yung portion. So maliit lang kasi yung area niya para dun sa shearing force. So ang gagawin natin dito, kakapalan natin yung area niya para mas malakas yung, kung magkaroon man ng shear, mas malakas na siya. So hindi katulad dito, maliit lang yung shear section niya. So ayusin natin to. So yan ang nangyari, oh. Talagang basag siya. Then yung ating so nabasag nga yun, no? Lumuwag yung ating rotor disc, sumaya doon sa ating DIY swing arm. So ayan, gumadgad siya dyan. Nakita ko gabi, umaapoy yan. Siguro sobrang init. So ayusin natin yan mga kamotovlog, no? So bago ang lahat, tara. So ito yung itsura ng ating DIY swing arm. Nung nakalas siya doon sa ating tornilyuhan, sumabit siya doon sa ating rotor disc. So ayan, nag-grind siya dyan kagabi. So nag-grind, para siyang nag-grinder talaga. Kumikislap siya.
So ito, nakalas na natin yung ating DIY swing arm. So ito yung napunit kagabi. So papalitan natin ito ng mas makapal o mas malapad na angular bar, no? Dito sa portion na to. Lalakihan natin yan para mas matibay siya. Para hindi siya basta-basta mapupunit. So ayun mga kamotovlog, na bumili tayo ng angular bar sa junk shop. Nabili natin ito sa halagang 35 pesos. So bali ito yung naputol. So pinalitan lang natin yan. So ayan, ginaya lang natin, then pinalaki lang natin ng bahagya yung sa shear portion niya. Kasi ito yung masishear dyan. So ito yung masishear. So nilakihan natin to. Kumpara sa dati, mas makapal na siya. Ayan. So kung mapuklo man siya, siguro mahihirapan na. So ayan, pinulweld na natin. So linisin na lang natin yan bago pinturahan. Then ito na lang sa ilalim ang ilalagay natin, yung support sa ilalim. So bali may naka-ready na rin ako dyan. So ito yung dati. So lilinisin lang natin. Then ito rin yung kakabit natin dito. So ayan yung itsura niya. So ayan. Ito pupull weld na lang, lilinisin na lang natin to. Then ito pupull weld na lang natin. Then pagkatapos na, tapos na, okay na. So ito medyo nag-crack nung bumigay ito. Dito naman lumipat yung tension. So, nagkaroon ng bending dito. So ito. Ayan. So kakalkalin natin yan, then ispatan natin ng bago. So ayan na itsura niya pagka natapos na natin. So i-fix ko na lang itong isang portion na to, then i-weld na lang to. Then pintura na lang. Tapos na nun. So ito mga kamotovlog, no, nasukat na natin. So ito ipipix na natin nakaganyan. So ipipix natin to kapag nakalagay na sa motor. So ikabit ko muna yung itong swing arm doon sa motor. Mga kamotovlog, no, na-set na natin. So ipipix na natin to.
Eh mga kamotovlog, na isasalpak na natin yung tambucho saka yung caliper.
So ayun mga kamotovlog, naikabit na natin yung tambucho, yung caliper. So tetestingin na lang natin kung gagaralgal pa siya. Kasi no one time na nasa Cainta ako, gumagaralgal yan dahil maluwag pala itong yung bolt, allen bolt. Then kaya nabasag siguro dito. So ayan, tetestingin na natin mga kamotovlog. So ayun mga kamotovlog, no, testing na natin yung ating kinabit na inayos na swing arm. So okay na siya. So bukas kikinisin ko na lang yung swing arm, then pipinturahan. So ayun, hanggang dito na mga kamotovlog. Sana may nakatulong itong video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So ride safe mga kamotovlog. Hanggang sa muli. Bye bye.